Siguradong bababa ang kolesterol mo, pati mga baradong ugat ay magiging normal ang pagdaloy at ang pinakaimportante, pati stroke ay maiiwasan kapag ginawa mo ang rutina ito. Maghahanda ako ng maliit na ulo ng bawang, babalatan at pipinuhin. Ang bawang ay nagtataglay ng allicin na nagpapababa ng produksyon ng mga bad cholesterol. Nakakatulong din ito para maiayos ang mga baradong ugat at mabisa din ito para mabawasan ang mataas na blood pressure. Ang luya naman na mabisa para mas mapabuti ang kalagayan ng atay, nakakapagpataas ng metabolism, nakakatulong para maiayos ang level ng blood sugar, at nagsisilbi itong malangga sa mga fats at taba na kinakain natin. Ang cinnamon ay mabisa din para sa ating metabolismo, nagpapataas ng insulin levels, inaalis nito ang mga fats at taba na nakabara sa ating ugat, at mabisa din sa pagpapababa ng kolesterol. Ang huli ay ang lemon na mataas sa flavonoids at vitamin C na kailangan ng ating katawan. Nakakatulong para pababain ang cholesterol level, may mahalagang papel sa kalusugan ng ating cardiovascular. Lahat ng tatlong mga sangkap na ito ay uunahing pakuluan at ipanghuhuli na ang lemon na hindi masyadong ilalaga. At pwede nang inumin araw-araw bago matulog.